Mga lods, yung ating nabagat na sasakyan na naaksidente. Nabangga siya ng motor, so na-disalign yung bumper and then syempre nabasag yung kanyang mga pintura. Ang pintura nito, kung hindi ako nagkakamali, so hindi ko pa tinitignan, is orange mica. At syempre, aalamin natin yan, papel niyan. Ito lang ang ating aayusin, itong area na ito. Ngayon, pagdating sa area na ito, buffing lang yan. Hindi na natin lalarguhin. And then ito, gagawa na natin ng paraan yan. Yung mga ganyan part na yan. Tapos yan. So, mag-a-align and then i-repair yung pintura. Hindi naman kailangan buuhin. <clears throat> So, syempre, consideration, hindi naman natin yan siningil ng overprice. Gumamit tayo ng tamang presyo lang. So, ang worth niyan is nasa 3.5. Kasama na yung align at pintura. So, ako nang bahala basta't maayos ang kalalabasan doon sa price na yun. Dahil ang nakabangga niyan ay motor na mukhang talagang katulad din nating nasa kalagayang hindi masagana. Kaya yun ang aking ipinresyo sa kanya. Kasi kung sa iba, iba ang presyo ng kanyang alignment, iba rin ang presyo pagdating sa pintura. Sa pintura pa lang is 3,500 na buuhan. Ngayon, yung pag-align is another price. Siguro mga 1.5 something dun sa pag-align. Pero sa akin, alignment at saka pintura ay magkasama na. So tinanggap ko ng nasa 3,500. Ito, pakita natin sa inyo yung kung paano ba natin i-identify kung ano yung kulay nito. So dahil ito ay modelo pa, ito ay ating makikita sa kanyang body, yung kanyang indication ng color. O, ayan. So ang kanyang color is wala dito. So hanapin natin sa ibang lugar. Check natin dito, baka narito. Wala. Sa kabila. Check natin dito. Baka narito. Wala din dito. Ito, ayan. Ayan ang kanyang body color. Ito yung company color niya. R71 ang kanyang color. So hindi na natin kailangan magdala ng sample kung ang ating pupuntahang paint shop ay kumpleto sa materyales. Pero mas the best, magdadala pa rin tayo ng sample. Dahil kung minsan ay hindi available ang ganyang kulay sa tindahan ng pintura. So color R71, so yan ay code, sila lang ang nakakaalam niyan. Doon, magdadala tayo ng kung hindi side mirror, ay kung alin yung pyesa na maliit lang na pwede natin gawing sample, kagaya ng gas cover or any available kung hindi naman tayo lisensyado. Kung wala tayong mahagilap, dahil syempre minsan ang lock nito is rivet, hindi tornilyo. Naka-rivet yan, yung company rivet. So hindi natin yan makukuha. So ang talagang available dyan is side mirror. Yun ang aking dinadala kapag ako'y magpapatimpla. Bukod sa dala ko na yung code, mayroon pa akong sample. So ito naman yung area na aking gagawa ng solution. Aba, kumapit din. Oh, matibay na. So yan yun yung na-deform dahil sa pagkakabangga. So bago tayo magmasilya, kailangan Tiyakin natin na ating ginalusan ng liha. Ang purpose nun, kaya natin ginalusan ng liha at number 220 para ang pagkapit ng ating masilya ay matibay. Kasi kung hindi natin yan gagalusan, hindi kakapit ng maayos ang masilya, bibitaw yan. Lalo na pag binasa natin ng tubig, hihina ang ating masilya kasi nag-a-absorb yan ng tubig, bahagyang mamamaga kaya kakalas. Pero kung niliha natin yan, hindi siya basta-basta kakalas yan. Dito is hindi natin kailangan ng plastic primer sapagkat maliliit, napakaliliit na portion lang naman ang lumabas na plastic. Kumbaga, nasa ibabaw pa rin niya yung pintura. So, papatungan na lang natin yan ng masilya. Maya-maya lang. Okay, sa pagmamasilya naman ng ganitong itsura ng ating gagawing problem ng sasakyan, kung tayo maghahalo ng masilya, mahalaga ay dapat pula at balanse, walang puti, walang area na mapula. So, dapat balanse yung pagkapula ng ating masilya kasi kung hindi ang balanse, ibig sabihin may parte, may area na hindi nalahukan ng tama ng hardener. Kapag ka ganun, hindi parehas ang magiging resulta ng kanyang curing. Yung kanyang pagkakatuyo, may area na tama ang tigas, mayroong area na mali, malambot dahil hindi balanse ang pagkakahalo ng ating masilya. So, importante na mapula ang ating masilya sapagkat yun ang indication nun na ang ating masilya ay matibay. Pero kapag maputla, indication yun na mahina, kulang sa hardener. At ano ang magiging impact sa ating pintura? Yun ang pagmumula ng paglobo ng ating pintura. Kapag ka ang ating masilya ay kulang sa hardener, kung sapat man sa hardener ay kulang naman sa halo. Wala sa balanse ang mixture. So, kailangan alam natin yan, hindi tayo nagpapatsambahan. Kung alam natin yon, so kapag likha tayo ng magandang resulta ng trabaho. And then, syempre, kung manipis, okay yan. Kung makapal, huwag nating madaliin. Dahan-dahan lang para hindi masira ang ating ginagawang pintura ng unit. Yan. Yung ganong kulay is okay pa yun. Huwag lang maputi. Kasi kapag maputi na, or babahagyan ng halos mamula, or kung hindi ka confident sa ganong sistema, pwede mo naman yang kurutin. Kapag kurot mo, medyo rubberized, hindi naman bumabaon, so okay yun. Pero kapag kinurot mo, malagkit, and then bumabaon, kayudin mo na yan, walang kwenta yun. So yun ang paraan na kailangan natin i-apply pagdating sa pagmamasilya. Importante yun. Kasi kapag sa masilya pa lang mali na tayo, pinatungan natin yan, hanggang sa ibabaw mali tayo. Kapag sa ilalim ay mali tayo, kumbaga sa tao, kapag ang kamalian ay nagmumula sa kalooban, ang lahat ng lalabas dyan mali. Ganun din yung trabaho natin. Kapag ka mali ang nasa ilalim, lalabas at lalabas yan hanggang sa kaiba-ibabawan. So kaya kailangan nating maging careful. Ganyan ang sistema. Ito yung ating ginawang paraan. So dito tayo ay naglagay ng improvised support ng ating bumper kasi nabanggayan, nasira ang mga clip, nabasag. So nag-improvise lang tayo dito. Pag nagkabit ng ilaw, yan ay hindi na makikita. Siyempre hasain natin ng kaunti and then primer. Tapos kulay, same color para naka-disguise siya. <clears throat> Ngayon, bibili yan ng clip. Pwede naman yun. Hindi ito makakaabala. So pag naglagay ng clip dyan, okay pa rin. Kasi ngayon, maaabala pa siya. Kailangan pa niyang humanap ng compatible na clip dyan. Pero ngayon, pag kinabit na yung ating ilaw, hindi niya makikita.
Dahil <clears throat> kailangan nating maibalik ang tamang clearance niya para maganda sa kanyang appearance. So syempre may suportang ano yan, jack para matibay yung ating ginagawa. Hindi tayo ma-deform. So ang diskarte natin dito, barena and then panggupit sa lata. Kapag inilapat natin yung ilaw dyan, so yun, napakaganda ng kanyang magiging appearance, hindi makikita. Pwede naman nating dayain yan eh, basta katanggap-tanggap. So ayun ang ating paraan na ginawa. So kukulayan na lang yan pagkatapos magliha ng masilya yung ating ginamit. So dapat meron tayong kaunting gunting dyan at kaunting lata. And then syempre kailangan natin ng grinder at ng barena. Syempre pambakal ang gagamitin ninyo. Ang problema ay kailangan pa rin natin ayusin itong isa kasi nakaangat na, mahina pa. O ayun o. Umaangat-angat. Pag tumatakbo yan, gumaganyan-ganyan yan. Hanggang sa dumating ang panahon na yung kumakapit ay bibigay din dahil sa napakatagal na <clears throat> paggalaw na nangyayari sa kanyang mga pyesa. Umaangat kasi maluwag. So ngayon, gagawin din natin ang paraan yan. Umaangat. Kabit muna natin itong isa para makita natin sa actual na sitwasyon. Nice one. Okay, lagyan natin dito kasi maluwag na siya. So lalagyan lang natin siya ng rivet. Pinakang suporta niya. Bago natin ikabit yung clip. Ito yung kanyang clip pero putol na rin pala eh. O, putol na. <clears throat> Kaya pala bumabagsak kasi putol na yung clip niya, hindi na nakakasuporta, wala nang silbi kumbaga. Ngayon lalagyan natin siya ng alalay. Maliit lang para hindi bumukol ng malaki, hindi masyadong obvious. Maganda yung kanyang lapat. Malaking bagay na yun pagka meron siyang isa. Siyempre, hindi lang isa yan. So, suportahan natin yan. At least dalawa. Para hindi mapunit. Pag isa kasi, may tendency na isa lang ang nagbubuhat ng bigat. Kung dalawa yan, dalawa na ang bubuhat ng bigat. Hindi naman kasi siya totally laglag. Kaya lang maluag at medyo nakalaylay. So ngayon, kung dalawa ang nakasuporta, yung mahina na nag-iisa ay titibay. Dahil nasuportahan ng dalawa.
Another riveter. Kanya naman. Ay pala kang tubugan. <laughs> O, ayan.
Hindi pare, tubugan lang naman yun. Walang kakain ng ano, yung malakas. Patay ka.
<laughs> Baka yung ano, yung enduro truck.
Oo.
<laughs> O, ayan. Meron na tayong dalawang butas at dalawang suporta. Ito yung mga maliliit na detalye na kailangan pa rin natin i-apply. Dahil hindi naman lahat ng tao ay handang gumastos para magpakasa. Lahat ng tao, karamihan dyan, gustong magkasasakyan pero hindi handang mag-aksaya ng masyadong pera sa sasakyan. Mga tamang magagamit lang. At itong ginagawa ko ang applicable sa kanilang pangangailangan. Siyempre, kailangan natin ng paraan. Yan. Ito ang tinatawag na discarding. Kailangan hindi siya nakaangat kasi makakaabala yun pagka ikinabit na yung ating ilaw. So ngayon, okay na. So, papakita natin yung lapat kung ano ba ang nangyari sa ating pinagagawa. Naglalaso ng ano? Ng halaman. Ay, teka. Sorry, meron pa pala akong ayusin dito. Ayan, dito ito nakalagay eh. Yan. Sorry naman. Oh, yun. At ang magpapatunay niya na maganda ang ating ginawa is yung kanyang performance. Ano ba ang mangyayari? Ano ba ang performance nito? Kasi kanina umaangat, gumagalaw-galaw ang bumper at wala sa clearance. Ayun naman, mapapansin natin ang clearance niya is napakaganda na. Fix na fix. Kung ano yung original niyang pagkakakapit. Alisin natin ngayon yung kanyang jack. Ayun, sa ilalim, hindi pala kita ay. Hirap naman ito, mag-i-explain pa ako sa inyo. Hindi naman kayo magsusubscribe.
Hindi yan. Tiyaga lang.
<laughs> Ayan, okay na. Kahit ugain nyo ng 7 tiyanak, hindi ang bibigay, oh. Kapit na kapit, oh. Oh. Bye. Parang gawa sa, ano, Gubatan Works.
Batan.
<laughs> Okay na, naipakapit na natin and then na-maintain natin yung clearance. So, ang kasunod niyan ay paglilihan ng masilya and then spray. So, yun ang kasunod mamaya.
Nice one. Ang ating ginamit na pondo is gold. Ang ating mga ginamit ngayon na pondo is gold. Before tayo mag-apply ng orange mica para mas mabilis tumalab yung ating final color. Yun nga, ang ating ginamit na pondo is gold. So, orange gold. And then, itong ating final color is orange. Okay. Pakan natin. Ako na lang pala. Para mas mabilis tumabon itong ating ginamit na final color. So ito ay kung tawagin ay orange mica. Mataas yung red. Pero nagkakaroon ng orange dahil dun sa kanyang mica na gold. Siyempre, ang kulay niyan is hindi natin agad-agad ma-identify. Pero ang nakalagay sa kanyang rehistro is R71. Hindi ko na matandaan kung R71 nga. Basta't code lang siya, hindi siya words na nakasulat doon na may mga letra. Kumbaga, isang letra at dalawang numero. Code lang ang ginamit nila. So ngayon, ang ginawa naman natin dahil walang available na ganong kulay sa ating bilihan, so nagpa-manual mix tayo. Yung timpla and then halo and then compare, halo uli, compare. Kasama sa tools sikat ng araw na ginagamit. Tools ba yun? Kasama na, pwede na yun. So ngayon, magpapatuyo na lang and then buffing. So bumper lang, nabangga, na-fix natin and then repair, nagbasilya, and then primer, pondo, and then color, and then top coat. Siyempre yung dyaryo, tatanggalin na natin yan.